Marami ang dumating upang maniwala sa Kanya. Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Abril, 2025, araw ng Martes. Sa ating mga pagninilay, sana maging mabunga ang lahat ng ito, lalong-lalo na kung tayo ay talagang nagsisikap na maging mabuti, gumawa ng mabuti, maipadama at maisabuhay ang mga magagandang balita na ating narinig. Amen? Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 21 hanggang 30. Si Jesus simulat sapul sa kanyang mga ginagawa. Marami rin ang naniniwala, ngunit marami rin ang hindi naniwala sa kanya. Marami ang nag-iisip na ang kanyang hangarin ay sirain ang pamumuhay ng mga tao sa pamamagitan ng paggulo ng kanilang isipan. Akala nila ang hangarin ni Jesus ay turuan ang mga taong kumontra sa nasanayan nilang batas. Akala ng marami na ang papel ni Jesus ay turuan ang mga taong maging manhid at hindi sumunod sa kinaukukulan o sa mga batas na mayroon sila. Ngunit palaging pinapaalala at ipinapaalam ni Jesus sa kanila na kaya nga dumating siya sa sanlibutan hindi upang sirain ang mga mabuting ginagawa nila, kundi bigyan pa ito ng buhay, bigyan pa ito ng saysay. Ngunit sa mga naniniwala naman sa Kanya, talagang nagsisikap ang bawat isa na makita si Jesus. Nagsisikap na marinig ang mabuting balita. Nagsisikap na makita, makasama at sumunod kay Jesus. Dahil damang-dama nila na si Jesus ay isang propeta, isang Diyos na walang hangarin kundi bigyan ng inspirasyon, pag-asa, pagkakilanlan, buhay at kapayapaan ang bawat isa. Kaya kung ang ilan ay hindi naniwala sa Kanya, marami rin ang dumating upang makita si Jesus dahil sa kanilang paniniwala. Tayo ay hinahamon sa pagbasa na ito na tayo ba ang ating paniniwala ay nanatili lang ba sa ating isipan, sa ating mga bibig? Naniwala ba tayo dahil naniwala din ng iba?
Kung ang paniniwala natin ay talagang nakaugat sa ating pananalig, sa ating pananampalataya sa Kanya. Alam natin na kahit ano ang mangyari, hinding-hindi tayo iiwan ng Panginoon. Kaya sana mga kapatid, kung saan man tayo, ano man ang ating ginagawa, ang ating paniniwala naway magsilbing lakas natin sa ating patuloy na pakikisalamuha sa ating buhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos ng kasaysayan, Panginoon naming tagapagligtas, tuluan mo kaming maging masigasig pa sa aming paniniwala sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas upang sa gayon ay maisagawa namin ang aming mga tungkulin sa likod ng pag-uusig, sa likod ng hindi pag-unawa ng aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.